What's up mga katunay? Hello, kumusta? Kumusta? <laughs> Kumusta ang akon kamanihan? Oo, sige daw. Daw panata daw asin dira. Kaluoy sa mani. Ah. Amo pa lang akon diri pagbalik. Pila ka buwan daw, sobra buwan man siguro. Oh, buhi na malunggay. Oh, oh sinura tanawa.
Ay, ginawa.
Huy, di nalalim ang kuano, kalabong na kaayo.
Magan.
Oh. Hala, kanindot na ori kay dire. Kanindot lat sang gunahon. Oh. Ari nga amon pinakakusgan nga manuguna. Manughilagpong, oh, tanawa. Kadako na kay si Agi. Oh. Kaluoy tao, nagpapaantad pa siya <laughs> sang pala. Oh, kadako na kay sang iya agi.
Ay, may nakatubang imo kamera.
Ari diri anak man, anak man. Oh. Ako na lang ani tambuan ang akon mais did sa ubos. Ambot ang adto sa kang Mama Pitang nano ay ang imo didto Kuya Jimmy. Nano ay harang hitsura didto kay amo pa ang akong pagtakyas.
Sa mga palakira.
Hala. Nano oroy. Nakon mo duaw ako dito sa bukid. Nya wadayin kami nakatakyas ni Mets kay amo na kayo lakat ni abot si Otto Druhel. Paglakat ni Otto Druhel ni abot lat si Idili kay naghouse nagkuanat sang household kuno, nagkudak-kudak pa sambiyay. Ah, nakon sige lang Mets kay duha man kita. Mutapad ako dito sa imo. Amo ini siya. Sus, ambot na lang.
Buhi na na ha.
Mabuhi mi na siya Mets. Singga nim ti Aji mamay magsigi uwan kay para di na ko na magsigi po sinura. Andire dili diri kuanan oh. Paiswagan.
Ay, pagkabalakad, chillax lang.
<laughs> Ah, kaluoy. Miupod ako dire kay akon gusto gad nakon muduaw ako kag magkuan untak sang kalono magraspa kami. O magraspa ako kay aki ko itubok sa baboy. Pero muapas pa madto sara ang ak manugkaot. Niuna la ko dire. Hala. Mga buhi na. Mga buhi na. Oh, na. Ang Disyembre nabuhi.
Buhi kaya pa naman si Oyom.
Ha?
Pa. Gamhanan na ng kamot na sinura.
Oh, ang Disyembre na kon nga gipabalhin dire, are buhi gayod. Ang Disyembre nor hain mi ni naton ipwesto nor.
<laughs> Disyembre na daman. Nindot ba gid na siya? Ang Disyembre. Mubuwak ni siya kay Disyembre naman. Hala oy.